Walang daya yan.
Good morning, kabigayan. Tanaw tayo motor.
Puro wala kang lumalabas.
Nandito.
Walang daya yan.
Hindi yung huli. Yung huli wala ng taya.
Buenas lang ang wala.
Yung huli wala ng taya. Nag-iuma.
Daya.
Tapos yung isang daan ni ano.
Tayo, mag-vlog.
Hindi, walang daya yan.
Daya yan.
<laughs>
Ayan, vlog din naman tayo.
Ayo, may bigayan, tinapay.
Pinutom.
<laughs>
Pinutom tuloy ako.
Ah, laki kinasubo. <laughs>
Para lang.
Magmimerinda, mga talo. <laughs>
Talo eh.
Mga talo, magmimerinda.
Huwag sabihin kayo.
Wala. Mga talo.
Baka sabihin ano yan, sugal? <laughs>
Kung sino pa hindi manunugal, nananalo. Kung sino pa hindi taga-sabong, nananalo.
Oh my God! Wow!
Hello?
Dalawang puti pa pinagsunod eh, no?
Parang tinawagan ni Pedro na puro wala.
<laughs>
Ako nga, ayaw nga pumusta eh. Napanood ako ron sa hatid ko barangay 20.
Oh, dalawa. Dalawa.
Pinunto ko muna. <laughs> Alak nga!
Ako, snack na lang ako. <laughs> Panalo sa snack. <laughs>
Kaya yung 20 mo sa akin, sinama mo rin eh. 20 lang no.
Pero wala rin talaga eh, no?
Ba't ang aga ni Daday naningil?
Yo.
Eh?
Papailin niyo si Alex.
Kay Alex,
Alex Sereno.
Kaya nga, mamaya papabay ko si ano doon,
Yantay.
Pumunta lang dito, binigyan si Pedro ng 500.
Pablo.
Binigyan Pedro ng kwan. Pangbili daw sa motor, ilaw.
Eh, si Dada yung malaking ano.
Pambiling headlight.
Headlight. Binigyan lang pambili ng headlight.
350 yun eh. Sunset.
Si Dada yung malaking ano, na
Yung sa ano, Unit Cross.
Headlight.
50, 60, 80.
<laughs>
Binigyan lang ako pambili headlight.
Pambili ng headlight yon. Ah, mamaya, maakyat lang.
Kasi yung barako ko walang headlight.
Mamaya daanan nyo doon ni Raymond.
Aakyat lang sila, tapos magbigay ng pera. <laughs>
<laughs> Raymond, daanan nyo. Tayo na, talo yan ni Daday eh.
Eh, si Pedro. Maya, punta ka ron, day. Ito na yung talo mo, ibalik mo na lang.
<laughs> Yung andyan ni Raymond.
Away talaga yun. Tangin.
Sabi nga niya, yun na siguro maghihiwanalo, no?
Magmao yun.
Sugal talaga, no?
Tuloy-tuloy.
Kahit anong pilit mong mamanalo pagka natapat na yung malas, wala kang
Gaya.
Uminit na eh.
magagawa. <laughs>
Si tatay ko uminit na.
Pag winas ka panalo, no?
Una, 20-20 lang siya. Meron 40.
Kung may pera nga ako na napundo, siguro ko ilang ganun yung 20.
Sumunod 60. Ay, ubus ka.
Durog ka.
Durog talaga ako, no?
Ubus ka pare nun.
Maghabol ka naman kay Bossing Boundary buo mamaya tanga gabi. <laughs>
Kung nagmeron ako, may pang ano ako.
Durog ka. <laughs> Oh, durog ka.
Baka durog ako kung nagmeron ako eh.
Kung nagpirong ka kanina, talo ka rin. Saka na isang daan, hindi ko napupunan dun eh.
May phone. Ate.
Mga 1,000 na.
Hindi ko napupunan dun eh.
Ay,
Mga bilis talaga ng tumaya pare Gardo.
Babalik yun mamaya.
Babaya na maligo.
Kahit 30 na lalaban yung Sterling, puro wala rin yun eh.
Ala, di ako matalo.
Maligo. Kasama niya na asawa niya.
Nawala rin yan eh.
<laughs>
Napansin ko ito, nagsabong tayo dito.
Kasama na yung asawa niya.
Ako,
<laughs>
Red.
limang sunod.
Kain na Dodoy oh.
Limang sunod, ito, dito kami kahapon. Limang sunod ako, buti 20-20 lang.
Kain na Dodoy, gigutom.
40 na, 40. Dalawang sunod, kaya 20 lang natalo ko.
<laughs> Gigutom din siya eh, no?
Kaya Sterling, 20 pesos na panalo. Tama ko ng tao eh.
Suki ka ng kalaban ni Daday, hanapin ka na Pedro.
Patay.
Saan si Pedro?
Ay po, lalabasan ko lang ulit ng 20. 20 lang muna.
Pag natalo si Pedro, yung motor yung binili, sangla mo na tayo, sangla tatlo.
<laughs>
Kawawa eh, daday.
Maligo nga daw siya.
Pedro.
Maligo.
Magpapanood yun, magpapanood.
Pedro.
Maligo muna nga siya.
Panood yun. Babawi yun doon. Magpapanood yun, 1,000.
Oo. Kasi hindi daw siya nakapaligo eh.
Maligo ngayon, daday.
Maligo muna ako, hindi ako nakapaligo eh.
Malas yata eh, di yata naligo eh.
Alat.
Hindi, may ano yun, may regla.
<laughs> Malas nga sila, malas. Malas, alat yun eh.
Malunan. Ganun din.
Yung lasa yun ang pinakakuan talaga. Eh, 100.
Tapos kung manalo ka, i-kakash out mo sa kanya rin.
Cash out lang yun.
Halimbawa, cash out mo 3,000.
Cash out.
Sa kanya rin, hindi na tanan biyahe natin. Tagal ko. Hindi naman nabibiyahe si Daday eh.
Eh, katuwaan lang nila yun. Napasubo lang nga sila.
Dito, atuwaan lang.
Katuwaan lang yun.
Puta, si Pedro to yung nagwag eh. Si Chite.
Si Pedro nga hindi sugarol. Yung pananalo.
Hindi man sugarol yun.
Hindi man sugarol si Pedro eh.
Swerte talaga yan.
Pero may malas talaga. Kasi
Nagtapat talaga, swerte si Daday.
malas. <laughs>
Malas si Pedro. Tangina niya. <laughs>
Uwi tuloy siya. Sabi niya, maligo na lang muna ako.
Nung hindi ba naglaro, nandun lang siya sa pumuposta, di ba? Pag anong-ganong pa yung laban, eh, no? Nakabawi nga kami.
Nung sabi niya na eh, labas na lang ako.
Nagsalabas na siya puta,
Eh,
Sa labas na sa tumaya.
straight.
kay alam niya, talo na ako. Kaya nandun na yung pera kay Pedro.
Di, wala na rin, wala na siya rin siyang credit eh.
Wala na credit card.
Ay, wala na rin.
100 na nga lang ano niya, balance niya. Eh kung itaya niya, wala na ano.
Oh. Eh, nung last tinaya niya. Yung last tinaya niya, di ba?
Oo, oh, 100.
Last tinaya.
Alas nga, mayroon ka agad, oh, isang lipad lang eh.
<laughs>
Naglipad.
Wala ka lang.
40-40 pa naman yung pusta ko nung ano, yung 40 yun.
Marami na durog doon sa baba. Wag gano'n.
Siya, 60-60 na si Daday eh. 60.
80 na nga eh.
Tapos yung huli, 70, tapos
Wala, 80 na eh.
Saglit,
80.
80.
saglit nga lang yung 400 ka mo.
400 na nga daw talo niya.
Dahil, ano, pag alis ko rito, 40 yung pusta ko. Hindi pa rin siya nakalusot. Ah, wala na, ay, ayaw na.
20 ko tuloy sa inis ko sa barangay.
Pero,
Sa ano muna, di ba?
Sino yun hinatid mo sa barangay?
si Kuan dyan sa baba. Yung malas lang doon, yung wallet mo, gilabas mo eh. <laughs> Wallet.
Wala na akong pera eh.
Ilabas niya wallet niya, may pesos na lang tinaya pa.
Di, wala talagang hugas si Daday.
Wala, wala na.
<laughs> Daw ano?
<laughs> Oo.
Oh? Lulugo-lugo rin yun?
Oo.
Si Daday.
<laughs> Yung mustahan yung <laughs> tama si Pedro, hindi ito sugarol, hindi sugarol si Pedro.
Sino nanalo? Ah, si Pedro?
Di sugarol eh.
<laughs> Hindi sugarol, yun ang nanalo.
Magkano panalo ni Pedro?
700 ah.
Oh, ganun-ganun lang yun, 700 na.
740.
Swerte si Pedro ah.
<laughs> Tambay-tambay lang.
Ah, yun na yun. Dalawang trip ano, saka 59.
<laughs> Yun ang hindi sugarol, nanalo. <laughs> Oo. Hindi rin mangiinom.
Wala, wala, wala.
12, mawala. Yan ang uso ngayon, online.
Ah, ang daming ano dyan.
Daming madudurog talaga kasi kahit sa bahay lang pwede magsugal.
Kahit yung mga babae, naglalaro na, yung mga may tindahan.
Oo, oh, babae. Mga babae, magsugal na eh. Nanonood lang sila ng TV.
Ganyo eh.
Online, eh, ganyo ka eh. Tapos nakarinig pa sila na may nanalo ng 200,000. Oo, na yun na.
Balot na na yun.
Oo, papalod na rin sila. May nanalo ng 200,000.
Pinakamababa ko dyan, 500.
Ah, bigayan, tinapay. Oh, yung tubig.
Maestro John.
Mineral. <laughs> Mineral. <laughs>
Ikaw muna tagahawak, hindi ka naman kumakain eh.
Oo nga, hawakan mo. Ikaw hindi ako kumakain.
Hawakan mo lang ganyan oh.
Oh.
Kasi kami, kumakain kami.
Hawakan mo lang.
Magre-renew ka lang, busog ka na.
<laughs>
Hirap sa'yo, eh.
Bago
Di, natakot pala siya mabawasan yung pera niya.
Hindi samantala, panulak.
Kahit soft drinks lang.
ako nahiga.
Oo. Kahit soft drinks lang, hindi matakot mabawasan.
Renyo!
<laughs>
Renyo, panulak.
Wala naman. <laughs>
Problema, doon si Daday kumukuha sa nakaguma na,
Matalo na talo.
Eh, nakabukod ka rin yun.
Bukod yun.
Ba, mamaya, magbago pa yung panulak natin
doon siya kumukuha eh.
Pag ma-addict si Daday sa sabong na yan, kawawa yung palawagan.
kay ba?
<laughs> Oo.
<laughs> Luwagan, no?
Buti nga mura lang ang lot niyan. Buti nga 10 piso lang ang lot niyan.
Hindi. Marunong naman mag-sugarol. Grabe ka sugarol yung babae na yun eh. Bakit?
Pag natuto yan na tagi 2,000 na mapalot yan, ewan ko lang.
Nakakontrol niya.
<laughs>
Nakokontrol niya. Dati pa sugarol yan.
Matanda nga sa puso yun.
Huh? Oo.
Kaya yan ang paborito niya dati, pusoy.
Nag-aral ng ano yan eh. Palasador eh.
<laughs> Wala doon.
Buti ka mo, 500 lang nilot niya.
Dali mo!
Kahit 500 lang, malaki na yun.
Wala ko isa. Hawakan mo, hawakan mo!
Diba? 20 pesos na sa atin na magpalot eh. Pag nasubukan niya nagpalot yan, 2,000, ewan ko lang. <laughs>
Eh ngayon lang siya natalo.
Ha?
Ngayon lang.
Dalawang araw siya na nagkano ng tatlo at nakadalawa. Nag-pay up.
Nag-pay out nga siya daw. Pa-pay out na sa pera.
Ngayon natalo siya 1,000. Simula pa naman kanina raw yun.
1,000 talo niya.
Yun dahil yung sa taas nila, sino yun? Yung namalingke. Magpapaload pa daw ng 500. Nagsusugal din. <laughs>
Oo, niloload na yung cellphone mo, tapos online.
Yeah. Pero yung ilulod mo, hindi mo may detect yun.
Hindi yun matek.
Doon yun, para lang doon.
Doon lang yon sa sabong.
Sabong lang yun. Sabong lang yun.
Sa online lang yun.
Credit mo yun.
Mahira mo yun.
Yun ang may credit mo ron.
Araw-araw ba yan? Online sabong?
Oo, oh, ano.
Hindi mo pwede gamitin na text o tawag yun. Sabong lang talaga yun.
Kasi i-pay out mo yun, doon ka rin, doon mo rin i-pay out sa kung saan ka nagbalot.
Oh, doon mo rin i-pay out yun.
Yung panalo mo.
Oh.
Oo.
Pay out yun ng 200,000. Oh, laki.
Ganda na yun.
Oo, oh, yun.
Tama nga yung mga 10,000, 20. Hindi na yung payout yun.
Yun, itext kami, etong. Si ate.
Wala.
Itext yan. Ayaw mo?
Ay, tayo mo pa to. May dalawa eh.
Alin po yung
Kabigayan, dito na sa bahay, walang biyahe, tulog na ako. Papahinga. Bye-bye lang, kabigayan.